Hello, hello, hello! Good evening, Philippines and hello world! So ngayon guys, for today's video, tayo ay magluluto ng ano, ulam.
Inisakop ko din pala eh, no?
Actually, naluto, nag, nagpiprito na po ako doon. Ayan na. So ngayon, titingnan natin kung siya pa'y luto na. So ito po siya, ang aking niluto for today's video. Yan. Ito po yung dilis na pritong dilis na lalagyan mo ng Tasty Boy. Masarap siya. Ay, buray. Yan. I-try nyo to mga Mars. Ang sarap nito. Dilis mo. Lagyan mo ng Tasty Boy. At saka ano. Tsaka, anong tawag dito? Harina. So, ayan pong tilapiyang. Ay, ano na siya. Nadurog na. Ginoo ko. Anong klaseng. Binili ko to siya mga Mars. Ay, ano. Fresh, fresh, buhay. Bakit pag naprito?
Oo. Tilapia ang ulam nila ngayon.
Bakit gano'n na? Pag naprito ay iba na ang na, nadurog-durog na. Ginu, ala, ginoo ko para naman tong ano na. Ay, pangit siya.
No?
Ah, ba yan?
Mm.
Ano ba tong klaseng tilapia na to? Nangyari sa tilapia para ng ano. Ay! So, kukunin na natin kasi iba na ang class, ang ano ng tilapia. Bakit ba't ganito na ang style?
Mm.
Parang luto na hilaw, iwan.
Wala, eh, tilapia.
Pangit. Tingnan nyo ito mga Mars. O, ano nangyari dito sa tilapia na ito? Para siyang ano. Ewan. Ba't ganito ilut? Ang binili ko dito ay ano naman.
Ang cute mo naman, Hako.
Yung buhay. Bakit na ganito na yung tsura, oh.
Si Hako po ang cute.
Para ng lugaw. Ito na lang ulo ang matigas. Huwag mo sabihin ganito din to.
Nag, ano, nagbibidyo.
Ba yan? Pangit naman ng tilapia na yon. Buhay naman ang binili. Bakit pag naprito ay na ganyan ang tsura? Parang ano. Huh? Kaloka. So,
O, ito na nga, sabi niya. Sige. Sabi niya, sige, sa akin six K, kay nanay mo six three hundred.
ayan.
Ala, may putal pang three hundred. <laughs> Nagkaputal ka pa po ng three hundred.
So, lasa lang to.
Ay, ang O A po ng nanay.
So, yan, yan. Diyos ko, anong nangyari sa tilapia?
Papasok na ako ng kwarto ng hindi ako nag-transfer.
Parang palpak yung pagprito ko ng tilapia. Bakit ba ganun? Durug-durug siya mga Mars. Sariwa naman binili ko noon. Ano naman siya?
Tinapay po.
Galing man ng ano, aquarium. Buhay na buhay pa nga.
Ano po tayo?
Pinukpok pa nga yun ng ano, eh, tindero eh. Nangasay-ngasay pa nga yung tilapia. Bakit na ganun nangyari?
Ay, mga ano po, mga five twenty.
Nadurog-durog sa pag piniprito. Ay.
Grabe ka naman po.
So, ayun po, habang habang nakaupo ako dito, ayun po. Niluluto ko lang po itong ano, itong ulo kasi malaki na siya, oh. Pero itong mga ano, wala na. Hindi na ito maano siya. Ito na lang ulo ang matigas. Sayang. Ayan pala. Ah, sige, malagkit kasi sa mga Mars. Ayan pala siya pa, oh. Pero pwede pa naman to dapat. Wala na to, oh. So, ayan lang po mga Mars. Nangyari sa prito. Ano yan, Mars? Gitna at saka gitna at saka ano, at saka buntot. Ano nangyari niyan, oh? Parang pinatay na ng baboy. So, ayan lang po. So, that's all sa aking pagprito ng tilapiyang hindi maganda. So, that's all. Thank you for to this video. Don't forget to follow my, sub my, my YouTube channel and subscribe. Thank you. Bye.